Okay mga kasolar, ito, install ko na ang utility box sa breaker. Ito breaker ng PB Solar. Ito ang output to 20. At ito mga kasolar, meron na ba kayo nito? Wifi switch breaker. So hindi ko na lang na kunan ng video ito pag install ko. Kahit saan tayo makontrol natin, kahit nasa Manila tayo o nasa Mindanao tayo, nasa Cebu, kahit saan tayo makontrol natin ito, ma-power off natin ito pamamagitan sa application nandyan sa ating cellphone. Okay. Okay mga kasolar, ito, install ko na ang utility box sa breaker. Ito breaker ng PB Solar. Ito ang output to 20. At ito mga kasolar, meron na ba kayo nito? Wifi switch breaker. So hindi ko na lang na kunan ng video ito pag install ko. Kahit saan tayo makontrol natin, kahit nasa Manila tayo o nasa Mindanao tayo, nasa Cebu, kahit saan tayo makontrol natin ito, ma-power off natin ito pamamagitan sa application nandyan sa ating cellphone. Okay, ito ang power out to 20 out, PB Solar energy power pa-in para sa ating inverter. Kasi ang inverter natin guys, ito ang One Solar hybrid na ito guys. Hybrid na meron ng built-in na 40 amperes na Solar charging controller. Maganda ito guys. Ang kanyang charging controller nasa loob. Wala nang charge ito guys kasi wala nang contact sa solar panel kasi ngayon ko lang na videohan nga gabi na. <laughs> Alas 8 PM. Okay, so ito ay ibibigay ko sa inyo guys na wala nang indicator sa PV. Okay, at ito sa AC guys, mag-automatic charge ito pag mag open na or mag-off na ang low voltage disconnect. Ang low voltage disconnect nito dito lang sa inverter. Walang AC input kasi hindi ko inon ang breaker. I-on natin. Okay. Tingnan natin guys ha. At ito, tatak ito. Okay. Meron na 236 volts. At meron ng sign dito sa utility, distribution utility. So pag malubat itong battery natin guys, saka ito automatic magcha-charge ito. Pero sa akin hindi maitabong maglubat kasi malalaki na ang aking mga battery. Ang battery ko ito, wall mount sa One Solar High G. Diba? Powerwall LiFePO4 battery. So meron akong backup na EV. EV ito guys, 50, I know, 20 amps matag isa. At ngayon ang inassemble ko, yan, 12, 12. So 60 amperes ito guys. Ito 60 amperes. Ito backup ko ito. At meron pang isang backup. Meron pang isang backup. Yan.
50 AH ito guys, ang isang backup. Okay. Yan, 50 AH yan. So, ang ating pagtingin, tingnan natin ang ating mga parameters guys. Ito, AC input. So, merong 60 Hz to 36 volts. At ang sunod, walang PV input. Okay, kasi gabi ngayon. Walang battery ampere kasi walang PV input. So next, yan ang volts, voltahe ngayon sa battery natin. 100% pa, di ba? So next, okay, ang output 220 volts, 60 Hertz ang kanyang frequency. Okay. Yan, load. Wala pang percent kasi very good ito guys. Ang load natin dito sa power meter, ito. Yan, 60 watts lang. Mukaon itong load guys kapag aabot na ng 200 watts ang mai-load natin. At sa pag set up naman, ito lang ang pindutin guys. Tika. Ito lang. Yan. Ang load dito guys ha. Input. Pwede atin i-transfer ng ito. Battery natin. Kuha nito guys, lithium. So next, ang pag-charge sa utility, distribution utility guys, kapag malubat ang ating battery, ilagay ko lang sa 50%. Okay? At sa AC input, balik. Okay, sorry. Dito ang napindot ko. So, balik tayo.
Okay. Atin munang <laughs> so, yan. Balik tayo. So, dito tayo, balik. Okay, sa 7. Ito guys, pwede natin i-off ang iyahang whistle. Yan, yung magbabasser niya. Ito. Okay. Yan, pwede natin i-off. Pwede natin i-off. Okay. Pero sa akin, i-on ko lang. Okay. Ya, pag ating i-restore, ibalik, pindutin lang. Yan, okay na yun. Yan ang program niya. So, next, pwede natin i-priority guys sa distribution utility. Yan, nasa 2. Yan ang iyahang kanyang wala ng control. Ito sa distribution utility, yan ang isa. Wala na. 4. So, mas magaling doon lang sa pangatlo, pangalawa. So, program save. Okay. Hindi na save. So, next, 110 battery. 11 ang sa kuan nito guys. Ang sa low voltage disconnect ito. Ito ang sa high voltage disconnect 14. Okay. Ito sa kanyang buzzer. So balik tayo. Yan, save. Hey, no. Okay, save. Next, balik, enter. Okay. Ay, okay. Pag mo exit tayo guys, dito ra. Exit. EEC. Oh, exit. Yan. So, okay guys. Hanggang sa susunod.
May gagawin akong next na 100 AH na LiFePO4 battery. Okay. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Hanggang sa susunod na naman. Bye-bye.